Oh, teka lang. Sino ba yan? Oh, bakit?
Kuya, ano to?
Gisahin natin saglit, isabay natin siya sa bawang at sibuyas. Tapos bubuhusan na natin siya ng tubig.
Ah, beef steak. Bakit?
Beef steak to?
Lagyan-lagyan lang natin ng tubig
Oh.
Sarap ah.
to guys hanggang sa lumambot yung karne ng baka.
Paglutuan mo nga ako ng ganto.
Mga anim na basong tubig din na
Paglutuan. Ba't inuutusan mo na naman ako magluto?
natin ilagay ito mga sibuyas.
Eh, di naman kasi ako marunong magluto nito eh.
Kunting sibuyas nga pala gamit ko dito.
Tinan mo, ang sarap oh.
Grabe, sarap na ito guys. Ang daming sibuyas oh.
Diba?
O siya, sige. Lulutuan na kita.
Nagpaluto nga pala sa akin yung kapatid ko ng beef steak Tagalog, kaya nilagyan ko na ng girlfriend itong karne ng baka. Sabay lalagyan naman natin ng kalamansi juice. Lalagyan din natin ng oyster sauce at pamintang durog na lumilipad. Isang sachet lang okay na yan. Lalagyan din natin ng asukal na may konting kape. Ito, bago to. Lalagyan naman natin ng bone marrow. Grabe, ang sarap na itong beef steak Tagalog kasi hinaluan natin siya ng bone marrow eh. Pagkalagay natin ng mga pampalasa eh halu-haluin natin yan at maghihintay tayo dito ng dalawang oras. After natin mamarinate ng dalawang oras itong karne ng baka eh ipiprito naman natin siya. Medyo itak-tak-tak-tak mo lang itong karne ng baka kasi hindi natin isasama yung maraming sauce. Guys, mas masarap ang karne ng baka kapag may kasama yung taba. Mas damang-dama mo kasi lasa at tamis ng pagmamahal niya sa'yo. Ala kasi Kuya Pafol. Nga pala guys, sinubukan ko lang pala siya lagyan ng bone marrow, no? Ewan ko kung ano lasa nito kasi madalas na kumakain ng bone marrow kapag sabaw eh. Okay na to!
Grabe ang bango nito. Sheesh. <laughs>
Kapag ganito na yung texture ng karne ng baka guys eh, ewan ko, basta pag ganyan yung kulay, okay na yan. Grabe guys, napakabango nito habang piniprito ko. Kaya nung niluluto ko to, eh talagang kumakalam na yung tiyan ko. Gumagano no, grrrr. Hala, parang motor. May mga natirang mantika nga pala dito sa may kawali, kaya ang ginawa ko nga pala eh magigisa na tayo dito ng sibuyas. Whoop, hindi kasama yung bilog na yan. Ang sunod naman natin igigisa itong mga bawang. Gisa-gisa-gisahin lang natin saglit bago natin ilagay itong mga karne ng baka. Bali, gigisa rin pala natin to ng mga one minute lang, mga ganun lang, okay na yon. Isasabay lang natin siya sa paggisa ng bawang at sibuyas eh pagkatapos nga niyan, lalagyan na pala natin ng tubig. Papatuyuin pala natin itong tubig hanggang sa lumambot din yung karne, no? At maghihintay tayo ng mga fifty-three minutes. Kapag gumunti na yung sabaw, eh, ilalagay na pala natin itong pinagmarinatan kanina. Ito nga pala yung pinagmarinate ng karne ng baka kanina guys, no? Tapos halu-haluin lang natin at ilalagay na pala natin itong mga sibuyas. White onion nga pala yung gamit ko sibuyas guys, no? At mas masarap kapag maraming sibuyas. Nako guys, kapag ganito yung ulam nyo, eh talaga mapaparami ka ng sandok ng kanin yan. Bali, sinabay ko na rin pala sa pagluto itong mga sibuyas guys, no? Ayun, oh, kita nyo naman, oh, dami sibuyas, sarap nito. Kapag malapit na pala maluto yung beef steak guys, eh pipigaan naman natin siya ng kamalansi or ng lemon. Bali, lemon nga pala yung gamit ko dito at kalahating lemon nga pala yung piniga ko dyan. After natin magdagdag ng pampaasim, eh halu-haluin na pala natin itong niluluto natin beef steak. Tapos lalagyan na pala natin ng mga white onion. Bali, ito nga pala yung pang-finishing yung white onion sa ibabaw at okay na yan. After two minutes eh okay na nga pala itong beef steak na niluluto natin, kaya sumandok na nga pala ako dito. Grabe, ang sarap. Kaya kung napanood mo ito ng two thirty-seven A M, eh talagang auto pansit ka na niyan. Kumuha na rin pala ako ng bone marrow, kaya tara, food trip na tayo.
Ayan, be, oh, tikman mo na yan, be. Beef steak.
Masarap ba to?
Eh, tikman mo.
Mukhang masarap ah.
Oh, ingat ka ha, bago luto yan. <laughs>
Sarap nga.
We,
Ito, isa pa. Ayun oh.
approve?
Approve.
Yun! Guys, ito nga pala yung nirequest sa akin ng kapatid ko, no, magluto daw ako ng beef steak. Kasi napanood niyo yung niluto ko sa may Azure eh, kami nila Boss Bullet nila Madam Charlotte. Kaya ito, nagluto ko. Tapos, may kasamang bone marrow, di ba? Ayun, titikman na natin. Ah. You know. Mm-hmm. Mmm. The best talaga yung karne ng baka eh, no? Kahit mahal eh. <laughs> Mm. You know? Mm. Guys, mas masarap yung beef steak kapag marami sibuyas. Grabe, sarap ng taba. Ayun o, taba. Mm. Dito naman tayo sa bone marrow. Ano? Uy. Uy. <laughs> Bone marrow. Mm. Sarap. Yung lasa ng bone marrow, guys, hindi siya naapektuhan ng marinate eh. Parang siyang lasang bone marrow sa bulalo. <laughs> Pero sarap, the best. Mm. Bone marrow, tas may taba. Mm. Uy. Masyadong malaki itong bone marrow natin, kaya hinahinit lang tayo. Ayan o. Mm. Last bite. Mm. <clears throat> Sarap. Uy.
Ang sarap pala.
Pa, hinahini lang. Tagay mo pa, oh.
Ang sarap eh.
Tagay mo, yo.
Akin ba yan?
Oo, oh, sa'yo na yan, oh.
Mamaya.
<laughs> Kumusta ba? Kumusta yung food trip?
Ayos, sarap.